Taon-taon, nalulunod ang Pilipinas. Hindi lang sa ulan, kundi sa kasinungalingan. Kasabay ng bagyo ang baha, pero ang tunay na trahedya ay nagsisimula bago pa man bumagsak ang unang patak ng ulan. Nagsisimula ito sa mga dam na tinipid ang mga materyales, mga hindi natapos na dike, mga kontratang overprice, at mga opisyal na nakangiti sa kamera habang gumagawa ng mga istrukturang tiyak na guguho. Ang tubig ay likas, pero ang korupsyon ay gawa ng mga tao. Korupsyon ang ugat ng problema. Ngayon, isipin mo ang ibang realidad. What if kung ang mga nasa posisyon para sa flood control ay mga Sigma introverts? Mga tahimik, kalkulado at independent leaders na namumuhay sa labas ng spotlight. Hindi sila yumuyuko sa mga mababaw na palakpak. Hindi nila ipinagpapalit ang integridad para sa yaman. Hindi sila lumalangoy sa parehong maruming agos ng kasakiman. Sa halip, sila ay kumikilos ng tahimik. Ginagabayan ng malalim na pananaw, malasakit at hindi matitinag na kalooban. Kung sila ang namumuno, hindi lang mas ligtas ang bansa sa baha. Ligtas din ito mula sa bulok na sistemang lumulunod sa atin sa loob ng maraming henerasyon. Narito ang mga dahilan kung bakit walang mga flood control corruption sa Pilipinas kung Sigma introvert ang mga opisyal. Number 1. Consequences. Ang korupsyon sa mga flood control projects ay madalas nangyayari dahil ang mga leader ay nakikita lamang ang kontrata at ang kikitain, hindi ang tunay na consequence sa buhay ng mga tao. Ang mga sakim na opisyal ay madaling pumipirma ng hilaw na proyekto ng mga dike o sobrang mahal na drainage system dahil nakatutok lang sila sa ribbon cutting at sa mga palakpak, hindi sa mga susunod na trahedya. Dito naiiba ang mga Sigma introvert. Ang isip nila ay natural na tumatakbo sa mga magiging epekto ng bawat desisyon. Hindi lang nila iniisip ang mga kanal, iniisip nila ang mga buhay na nakaasa dito. Hindi lang nila nakikita ang semento. Nakikita nila ang mga pamilyang mawawalan ng tirahan kung babawasan ng kalidad. Dahil sa likas nilang pagkahilig sa malalim na pag-iisip, ang mga Sigma introvert ay magpo-pause muna bago aprubahan ang anumang kahina-hinalang proyekto. May bulong sa kanilang kalooban na nagtatanong ng, ano ang mangyayari kung mas malakas ang ulan kaysa sa inaasahan? Paano kung bumigay ang drainage? Sino ang magdurusa kapag ninakaw ang pondo? Ang relentless awareness na ito sa mga consequences ang magiging dahilan kung bakit hindi sila basta-basta makikipagsapalaran sa kaligtasan ng publiko kapalit ng pansariling pakinabang.
Para sa kanila, ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi ang dami ng kontratang napirmahan, kundi ang mga kalamidad na naiwasan. At sa isang bansang tulad ng Pilipinas, kung saan ang baha ay maaaring mangahulugan ng buhay o kamatayan, ang ganitong klase ng pag-iisip ay revolutionary. Number 2, matatamis na salita. Isa sa pinakadahilan kung bakit namamayagpag ang korupsyon ay dahil bihasa ang mga kontratista sa pambobola at manipulasyon. Ang mga opisyal ay madaling maakit sa matatamis na mga pangako, magagarbong mga dinners, matitibay na pakikipagkamay, at mga komisyon sa ilalim ng mesa. Pero ang mga Sigma introvert ay may kakaibang kakayahan na mapansin ang ganitong mga palabas. Hindi sila nabubulag sa mga magagandang salita. Nababasa nila ang mga pag-aalinlangan, ang maliliit na pagkakaiba sa tono, ang mga hindi maiiwasang bitak sa kwento. Kapag may kontratistang magyayabang, halimbawa, tatagal ng 50 taon ang flood wall na ito, tahimik na mapapansin ng Sigma introvert official ang nanginginig na kamay, ang sobrang kumpiyansang ngiti, o ang minadaling presentasyon. Eksperto sila sa pagdedetect ng kasinungalingan dahil hindi sila nadadala sa mga panlabas na charm. Tahimik silang magmamasid, malalim na mag-aanalisa, at makikita ang mga bagay na hindi pansin ng iba. Dahil dito, sila ay mga natural na lie detectors sa kulturang politikal kung saan normal na ang panlilinlang. Kung ang flood control projects ay hawak nila, mapipilitang magdala ang mga kontratista ng totoong ebidensya at matibay na plano, hindi hungkag na plano. Hihina ang korupsyon dahil ang mga introvert ay hindi bumibili ng mga ngiti. Nagde-demand sila ng substance at katotohanan. Number 3, spotlight. Maraming leader sa Pilipinas ang adik sa mga engrandeng palabas. Mahilig silang magpagawa ng malalaking proyekto tulad ng dambuhalang pump, sobrang laking drainage system, o over-engineered na mga tulay. Hindi dahil yun ang pinakamabisang solusyon, kundi dahil maganda itong tignan sa inauguration. Iba ang mga Sigma introvert. Hindi sila uhaw sa mga palakpak. Hindi nila kailangan ng spotlight para makaramdam ng halaga. Ang tunay na validation para sa kanila ay nagmumula sa kaalamang gumagana ang isang bagay kahit walang nakakapansin. Ang ganitong mindset ang magpapabago ng lahat. Sa halip na mag-aksaya ng bilyon-bilyon para sa mga proyektong pa-show off lang, tahimik nilang ilalaan ng pondo para sa mga praktikal at pangmatagalang solusyon. Mga bagay tulad ng underground drainage networks, green flood buffers, at early warning systems. Maaaring hindi ito mukhang engrande, pero ito ang tunay na magliligtas ng buhay.
Dahil mas pinipili ng mga Sigma introvert ang tahimik na efficiency kaysa maingay na recognition, likas nilang iiwasan ang corruption trap ng gastos para lang magpasikat. Sa kanilang mga kamay, bawat piso ay mamamaximize, bawat disenyo ay planado ng mabuti, at bawat proyekto ay tatagal. Hindi lang para magpa-impress, kundi para tunay na magligtas. Number 4, depth. Sa politika, ang mga mabilisang deal ang madalas na ugat ng korupsyon. Nagtatapos ang mga meeting sa pakikipagkamay, sobre ng pera at minadaling pirmahan ng mga kontrata. Hindi komportable ang mga Sigma introvert sa ganitong mga mababaw na palitan. Mas gusto nila ang lalim. Sa halip na agad pumirma, babasahin muna nila ang bawat linya ng kontrata, rerepasuhin ang bawat numero, at hihingi ng iba't ibang pananaw. Magtatanong sila ng mga bagay tulad ng anong materyales ang gagamitin, sino ang mga supplier, ilan ba talaga ang skilled na manggagawa para dito. Ang ugali nilang maghukay ng mas malalim ang dahilan kung bakit magiging mahirap ng makalusot ang korupsyon sa kanila. Kung ang isang ordinaryong official ay nakikita ang mga bribe bilang shortcut sa progreso, ang isang Sigma introvert ay nakikita ito bilang red flag. Sinyales na kailangang huminto at magsiyasat ng mas mabuti. Allergic sila sa kulturang basta magtiwala ka na lang na laganap sa maruming politika. Dahil dito, kaya nilang putulin ang siklo ng mga maruruming deals. Ang kanilang pagpupumilit sa lalim kaysa bilis ang magsisiguro na ang mga proyektong maaaprobahan ay yaong pinag-isipan, transparent at makatarungan. Sa larangan kung saan ang pagmamadali ang nagpapalago ng korupsyon, ang kanilang maingat na mga hakbang ang magiging kalasag ng bayan. Number 5, biktima. Para sa mga korap na opisyal, numero lang ang kanilang tinitignan. Bilyong-bilyong piso, porsyento, at mga kontrata. Sa kanila, ang pirma sa papel ay mas mahalaga kaysa sa buhay ng mga tao. Ngunit para sa mga Sigma introvert, tao ang nagre-represent ng bawat numero. Ang kanilang malalim na empathy ang nagtutulak sa kanila na isalarawan ang tahimik na paghihirap na madalas ay tinatalikuran ng lipunan. Sa kanilang isipan, malinaw ang larawan. Isang ina na pagod na pagod habang karga ang kanyang mga anak. Pilit umaakyat sa bubong habang ang baha ay mabilis na sumasakop sa kanilang tahanan. Isang matandang lalaki na naiwang nakatayo sa tubig na lagpas dibdib habang ang paligid niya ay tila walang pakialam. Isang batang nakatingin sa inaanod na notebook at uniforme, kasabay ng pagguho ng kanyang simpleng pangarap na makabalik sa klase.
Ito ang mga eksenang hindi nakikita ng mga nasa kapangyarihan. Pero para sa mga Sigma Introvert, ito ang tanawin na hindi nila matatakasan sa loob ng kanilang konsensya. Ito ang dahilan kung bakit hindi nila kayang tiisin ang korupsyon. Para sa kanila, ang pagnanakaw ng pondo ay hindi lang simpleng panluloko o pang-aabuso ng kapangyarihan. Ito ay pagnanakaw ng mismong pagkakataong mabuhay. Bawat pisong ibinubulsa ay katumbas ng isang pamilya na mas lulubog sa trahedya, isang komunidad na paulit-ulit babalikan ng trauma, at isang henerasyon ng mga bata na lumalaki sa takot at kawalan ng seguridad. Dahil likas na sensitibo ang mga Sigma Introvert sa mga hindi nakikita at hindi naririnig, sila ang magiging natural na tagapagtanggol ng mga ordinaryong mamamayan. Hindi para sa mga photo op, hindi para sa mga grandyosong press release, kundi para sa tahimik ngunit tunay na kaligtasan. Ang kanilang mga prioridad ay magiging malinaw: maayos na drainage, dekalidad na materyales, matitibay na estruktura, at pangmatagalang plano na nakabatay sa malasakit at realidad. Para sa kanila, ang korupsyon ay hindi lang isang kasalanang moral. Ito ay isang tahimik ngunit mabangis na uri ng pagpatay sa pamamagitan ng kapabayaan. At sa isang bansang tulad ng Pilipinas, kung saan bawat bagyo ay maaaring magdala ng libu-libong luha, ang ganitong pananaw ng mga Sigma Introvert ang magiging pinakamatibay na sandata laban sa paulit-ulit na trahedya. Number 6. Kasinungalingan. Ang korupsyon ay parang baha. Kapag nagsimula na, dinadala nito ang lahat sa rumaragasang agos. Maraming opisyal ang sabik na maging bahagi ng sistema. Ang agad na sumasabay. Ganito talaga ang politika. Kumuha ka na lang ng parte mo. Pero ang mga Sigma Introvert ay may ibang espiritu. Sila ang mga lone wolf na komportable kahit hiwalay sa karamihan. Ang tunay nilang lakas ay nasa kakayahang magsabi ng hindi, kahit lahat sa paligid nila ay nagsasabi ng oo. Hindi sila natatakot na matawag na outcast dahil ang pag-iisa ay matagal ng kanilang tahanan. Ito ang dahilan kaya sila halos hindi matinag ng mga sistemang pinapagalaw ng peer pressure at pakikisama. Habang ang iba ay tinatangay ng kasinungalingan, ang mga Sigma Introvert ay nananatiling rooted sa katotohanan. Ang kanilang pagtanggi na makiayon ang dahilan kung bakit magiging mas kaunti ang mga ghost projects kung sila ang leader, mas mababawasan ang overprice ng mga materyales at hindi madaling mawawala ang pondo. Sa gitna ng unos ng korupsyon, ang mga Sigma Introvert ay parang bato, matibay, hindi natitinag at tahimik na nagbabantay sa bayan. Sa kanilang tahimik ngunit matatag na paglaban, magiging imposible para sa baha ng kasinungalingan at kasakiman na lunurin muli ang Pilipinas.
Number 7, double check. Isa sa pinakamadaling paraan kung paano lumalago ang korupsyon ay ang pagtitiwala ng walang kahit anong beripikasyon. Madalas pumipirma ang mga opisyal dahil sabi ng engineer o kinumpirma na ng kontratista. Pero ang mga Sigma introvert ay hindi kailanman kikilos batay lang sa mga sabi-sabi. Sila ay likas na nagdo-double check. Kung ang budget ay nagsasabing 500 million pesos para sa drainage, hihingi sila ng detalyadong breakdown, mga resibo at independent audits. Kung may proyekto na nagsasabing 99% complete, hindi sila agad maniniwala. Tahimik silang pupunta sa site. Bibilangin ang sako ng semento, titignan ang kapal ng bakal, at sisilipin ang mismong kalidad ng trabaho. Ang kanilang natural na hinala na madalas minamaliit ng iba bilang overthinking ang mismong magiging pananggalang ng bayan laban sa mga panlilinlang. Dahil sa ugali nilang maghukay ng mga detalye, imposibleng makalusot ang mga ghost projects sa kanilang pamumuno. Bawat claim ay kailangang may ebidensya. Bawat kasinungalingan ay lalabas sa liwanag. Ang pagmamahal ng mga Sigma introvert sa mga maliliit na detalye na tinitignan ng iba bilang pagiging masyadong picky ang magiging susi sa proteksyon ng pondo ng bayan. Sa kanilang pagtangging magtiwala ng bulag, ginagawa nilang araw-araw na practice ang tunay na accountability. At sa ganong sistema, halos imposibleng mabuhay ang korupsyon. Number 8. Immune. Sa politika ng Pilipinas, madalas itinatago ang korupsyon sa likod ng mga ingay. Groundbreaking ceremony na may banda, mahabang mga talumpati, at sunod-sunod na mga photo op. Dinisenyo ang mga palabas na ito para iligaw ang atensyon ng publiko at mga opisyal mula sa tunay na tanong. Kailangan ba talaga ang proyektong ito? Maayos ba ang pagkakagawa nito? Tapat ba ang paggastos dito? Ang mga opisyal ngayon ay madaling madala sa ganitong mga palabas. Pero ang mga Sigma introvert, immune sila rito. Wala silang pakialam sa mga palakpakan, sa malalakas na mga salita o sa pagpapakitang gilas. Tahimik silang umaatras mula sa ingay at diretsong tumututok sa mahalaga. Kung barado ang drainage, hindi sila paluloko sa mga ribbon cutting. Ipapalinaw nilang linisin ito. Kung may bitak ang flood wall, hindi sila mapapatahimik ng mga palakpakan. Ipapagawa nila ito agad. Dahil hindi sila nadadala sa mga ingay at palabas, kayang-kaya nilang hiwain ang ilusyon at ilantad ang totoo. Ang immunity nilang ito laban sa showmanship ang dahilan kung bakit sila magiging incorruptible sa sistemang nakatayo sa pawang pagpapakitang tao.
Number 9. Piso. Sa isang bulok na sistema, ang pera ay parang walang katapusang ilog na maaaring salukin ng salukin, na para bang laging may darating na mas marami bukas. Pero iba ang tingin ng mga Sigma introvert. Para sa kanila, ang bawat piso ay sagrado, mistulang dugo na dumadaloy sa ugat ng isang bansa. Ang bawat perang pumapasok sa kaban ng bayan ay hindi lang numero. Ito ay sakripisyo. Naiisip nila ang mga driver ng tricycle na ilang oras nagbibilad sa araw, ang mga factory workers na sumasakit ang likod matapos ang mahabang oras ng trabaho, ang mga tindera sa palengke na nagbibilang ng baryang inipon simula hating gabi. Para sa kanila, ang perang yon ay pawis na nabuo, sakit na pinagsama-sama, at mga pangarap na pansamantalang isinantabi. Kaya't kapag ninakaw ito, hindi lang simpleng pagnanakaw ang nagaganap, kundi isang uri ng paglalapastangan. Dahil dito, ang disiplina ng mga Sigma introvert sa paggamit ng pondo ng bayan ay hindi magiging pilit. Ito ay likas. Hahanapin nila ang matapat at praktikal na solusyon. Pahabain ang bisa ng budget hindi para sa sariling bulsa, kundi para sa kaligtasan ng taong bayan. Sa halip ng mga kontratang overpriced at proyektong hungkag, pipiliin nila ang mga disenyong tumatagal. Permeable pavements, mga parke na puno ng mga puno na nagsisilbing natural na imbakan ng tubig at mga programang pangkomunidad kung saan mismong mga mamamayan ang may malasakit at pananagutan sa kanilang sariling lupa. Para sa kanila, ang mga proyektong ito ay higit pa sa mga imprastruktura. Ito ay mga anyo ng respeto sa pawis na nakapaloob sa bawat piso. Sa kanilang pananaw, ang pag-aaksaya ng pera ay halos kasing sama ng pagnanakaw. Dahil parehong uri ito ng pagtataksil sa tahimik na paghihirap ng milyon-milyon. Hindi nila kailangang sikmurain ang ganong kawalang-galang. At dahil sa etika nilang ito, magiging mga tagapagbantay sila hindi lang ng pondo, kundi ng mismong dangal ng bayan. Sa pilosopiya ng mga Sigma introvert, ang pisong ginastos ng tama ay mas mahalaga kaysa sa bilyong-bilyong ninanakaw ng walang kahihiyan. At number 10, corruption. Ang baha ay humuhupa rin sa kalaunan. Natutuyo ang putik, naitatayo muli ang mga bahay, at dahan-dahang bumabalik ang normal na buhay. Ngunit ang korupsyon ay nagiiwan ng sugat na tumatagal hanggang sa susunod na henerasyon. At alam ito ng mga Sigma introvert ng mas malalim kaysa kanino man. Para sa kanila, ang pinakamapanganib na baha ay hindi ang dulot ng bagyo, kundi ang hindi nakikitang baha na nilulunod ang buong bansa mula sa loob, ang korupsyon.
Kapag ninakaw ang pondo na nakalaan para sa drainage, hindi lang pera ang nawala, kundi isang batang lumusong sa baha na hanggang dibdib, isang pamilyang nakakapit sa bubong, at libu-libong buhay na sana ay nailigtas. Bawat baryang pinasok sa bulsa ng tiwali ay parang batong tinanggal sa pader ng depensa ng bayan. Pinahihina ang mga harang na dapat sana ay nagpoprotekta sa mga mamamayan. Ang tahimik na bahang ito ang mas nakamamatay kaysa alinmang bagyo, sapagkat ginagawa nitong tiyak ang trahedya. Ngunit pag ang mga Sigma Introvert ang namuno sa kanilang incorruptible na katahimikan, magiging tunay ang flood control system ng Pilipinas. Ang kanilang katapatan ang magsisilbing dike na hindi bumibigay. Ang kanilang pagtangging magnakaw ang magsisilbing dam na nakaabang. At ang kanilang malasakit ang magsisilbing early warning system na magliligtas ng buhay bago pa man dumating ang unos. Nakikita nila ang korupsyon hindi lamang bilang problemang politikal, kundi bilang moral na salot. Isang sakit na unti-unting kumakain sa kaluluwa ng bayan. At dahil matatag sila sa kanilang prinsipyo, dala nila ang tahimik na lunas, integridad. Kung ang mga Sigma Introvert ang may hawak ng kapangyarihan, hindi lamang malalampasan ng Pilipinas sa mga bagyo, lalo pa itong titibay pagkatapos. Sapagkat kailanman ay hindi mawawala ang pondong nakalaan sa proteksyon ng mga tao. Sa kanilang katahimikan, naroon ang kalasag. Sa kanilang integridad, naroon ang pangako. At sa kanilang tapat na pagbabantay, naroon ang lunas para sa isang bansang matagal nang nilulunod, hindi ng tubig, kundi ng pagtataksil. Para sa mga Sigma Introvert, ang tanging tunay na bahang dapat katakutan ay ang korupsyon na hinayaang lumaganap. At ang tanging tunay na proteksyon ay isang pusong hindi kayang bilhin. Ang mga bagyo ay hindi ang tunay na kaaway. Ang tunay na kaaway ay ang pagtataksil. Pagtataksil sa pondo, pagtataksil sa tiwala, pagtataksil sa sambayanan. Ang korupsyon ang siyang nagiging dahilan kung bakit ang ulan ay nagiging trahedya at matagal nang nilulunod ng bansa ang sarili nito sa ganitong kasalanan. Ang mga Sigma Introvert ang siyang lunas. Hindi sila maingay, hindi sila palabida, at hindi sila madaling maintindihan. Ngunit ang kanilang tahimik na pagiging malaya, ang kanilang empatiya, at ang kanilang tahimik na paninindigan ang eksaktong uri ng pamumuno na kailangan ng isang sirang sistema. Kung ang mga Sigma Introvert ang nasa kapangyarihan, hindi na mangangamba ang mga pamilya sa baha dahil alam nilang ang mga pader na magtatanggol sa kanila ay itinayo hindi sa kasakiman, kundi sa integridad.
Sa huli, hindi lamang mapipigilan ng mga Sigma introvert ang baha. Mapipigilan din nila ang kasinungalingan. At marahil ito ang tunay na flood control system na matagal nang kailangan ng Pilipinas. Hindi gawa sa semento, ngunit gawa sa unshakable na pagkatao. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Maria Shelo Bundang. Sabi niya, 3 oras na nag-adjust ng font. Tas walang katapusang adjustment dahil kada check o open mo ng projects or docs mo, meron at meron kang makikita na pwede pang i-improve. Sabi naman ni Sabotahe Rap Vlog, accurate. Yung break time kadalasan mag-journal at magsulat ng tula o makinig ng audiobook kaysa mag-scroll at maglaro ng mga games. Pag day off naman, mas mainam pang mag-workout exercise and meditation kaysa makipag-small talk sa mga energy vampire. At ayon naman kay Marie Delightworker, relate ako dyan, Sir AP. Para sa akin, mas gusto ko magtrabaho ng mag-isa kaysa magpunta sa mga parties, reunion at kung ano pang maiingay na lugar na nakaka-drain ng energy. Mas mabilis akong matapos magtrabaho kapag tahimik at walang istorbo. Salamat po, Sir AP. Magandang gabi at happy weekend. God bless. At shoutout kay Lorena Bintas, Kalayaan Kapayapaan, Annalyn Granada, RJ Mera, Kay Molino, Dennis Aransanso, Pax Tumulak, Ramlat, Jola Short Video, Junjun Perang, Kati, at kay Emma Villanueva. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na mas mahusay ang resulta ng trabaho mula sa mga introvert kumpara sa iba? Panoorin mo sa video na to.